Mula sa simpleng buhay sa probinsya hanggang sa marangyang pamumuhay sa Maynila, ang kwento ng pamilya nina Sylvia Sanchez at Arjo Atayde ay isang halimbawa ng pagsusumikap at tamang desisyon sa buhay. Bata pa lamang si Sylvia Sanchez o Jos sa Nasipit, Agusan del Norte, ramdam na niya ang hirap ng buhay kaya sa edad na 14, siya na ang tumutustos sa pangangailangan ng kanilang pamilya. Iniwan niya ang probinsya at nagtungo sa Maynila upang subukan ang mundo ng showbiz at makahanap ng trabaho. Hindi madali ang simula, ngunit dumating sa buhay niya ang yumaong direktor na si Peque Gallaga na agad na nakakita ng talento sa kanya. Kasama rin ang talent manager na si Cornelia Angeli na tumulong at nagpatnubay sa kanyang career mula sa umpisa hanggang siya ay nakilala sa industriya. Dahil sa kanilang gabay, nakagawa si Sylvia ng maraming pelikula at nakatrabaho ang iba't ibang sikat na artista sa bansa. At sa bawat hakbang ay pinagsikapan niyang maipundar ang kanyang kinikita para sa pamilya niya. Sa lahat ng ito, paano nga ba nagsimula at lumago ang yaman ng pamilya nila Sylvia at Arjo hanggang sa maabot nila ang marangyang buhay na mayroon sila ngayon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Habang lumalaki ang kanyang karera, nagbago ang buhay ni Sylvia nang makilala niya ang negosyanteng si Artid. Una silang nagkita noong 1989, 19 years old si Sylvia at 25 years old naman si Art. Sa simula, hindi ito romantiko, ngunit unti-unting nahulog ang loob ni Sylvia sa kanya dahil tinanggap ni Art ang nakaraan niya, pati na ang pagkakaroon ng anak na babae ni Sylvia na si Pia Marie. Sa kanilang relasyon, nagkaroon sila ng dalawang anak bago sila nagpakasal at noong 2004 ay ikinasal sila sa Our Lady of Lourdes Church sa Tagaytay. Pagkatapos ng kasal, nadagdagan pa ang kanilang pamilya ni Nagela at Chavi at unti-unti ay nakamit ni Sylvia ang mas maayos at komportableng pamumuhay para sa kanilang pamilya. Ang kanilang yaman ay makikita rin sa kanilang mga ari-arian at lifestyle. Noong 2022, sa isang panayam para sa Rated K, nakita ni Korina Sanchez at ng kanyang team ang beach house ng pamilya sa Batangas. Kitang-kita ang laki at ganda ng bahay nila at pati ang mga gamit tulad ng jet ski at yate. Bago makarating sa beach house, sumakay si Korina at ang kanyang crew sa helicopter na pagmamay-ari ng pamilya na ginagamit din nila sa iba pang okasyon para hindi maantala sa biyahe. Isa sa mga pagkakataon ay nung pumunta sila sa pamamanhikan kay Maine Mendoza sa Bulacan, kung saan ginamit nila ang helicopter para makaiwas sa traffic at dumating sa tamang oras sa mahalagang okasyon ng kanilang anak na si Arjo.
Ngunit noong dumating ang Bagyong Ondoy noong 2009 at isa sila sa mga nasalanta, nagdesisyon ang pamilya na humanap ng mas mataas at mas ligtas na lugar. Tinawag ni Sylvia na a new beginning for the family ang paglilipat nila sa bagong bahay. Isa sa mga kondisyon niya sa napiling tahanan ay ang pagkakaroon ng malaking garden. Gusto niya na sa paggising niya sa umaga, doon siya makakapunta para magpainit at sa hapon ay doon rin siya pwedeng mag-relax. Nakikita rin daw niya ang sarili niya pagtanda na nakikipaglaro sa mga apo niya sa malaking hardin na iyon. Higit pa sa laki ng bahay, ang mahalaga para kay Sylvia ay ang pagiging komportable ng pamilya. Basta malapit sa mall at sa mga bilihan, ayon sa kanya, ay sapat na. Binuksan nila ang bahay sa publiko sa pamamagitan ng ilang interviews kung saan ipinaliwanag ni Sylvia kung paano ginawa ang interior at exterior ng kanilang tahanan. Kwento niya, si Art ang nag-design ng buong bahay, mula sa estruktura hanggang sa layout ng mga kwarto at iba pang espasyo. Nang maitayo na ang bahay, si Sylvia naman ang nagplano ng interior design, kung saan pinili niya kung ano ang ilalagay sa loob, pati na ang uri ng mga furniture. Sa sala, makikita ang isang malaking estante na mula kisame hanggang sahig ang taas. May modern, ngunit eleganteng disenyo ito na nagbibigay ng sophisticated na dating sa lugar. Nakadisplay rin ang semi-abstract painting ng national artist na si Arturo Luz bilang focal point ng sala. Sa ibaba ng painting ay may console table na may mga porcelain figurines at painted glass decor. Ang wooden shelves naman ay naglalaman ng koleksyon ni Sylvia ng Lladró porcelain art figurines, Swarovski at Lake crystal pieces at Murano glass vase na binibili niya tuwing nagbabakasyon sa ibang bansa. Ang dining area ay may 8-seater square table at tufted dining chairs. Pinili ni Sylvia ang mga chrome pendant lights para mas maliwanag at maganda ang ambience ng lugar. Sa gilid ng dining area ay makikita ang isa pang estante na naglalaman ng mas marami pang figurines. Ang kusina ay open kitchen style na tila katulad ng mga nakikita natin sa cooking show dahil mahilig magluto si Sylvia at gusto niya na maaliwalas at functional ang kanyang kusina. Sa pinakamataas na palapag ng bahay matatagpuan ang kwarto ng aktor na si Arjo Atayde. May veranda rin dito na ginawa niyang personal gym. Sa ibaba ng kwarto ni Arjo ay ang kwarto ni Sylvia na halos magkapareho rin ang layout sa personal space ni Arjo. Sa loob ng walk-in closet ni Sylvia, makikita ang kanyang malawak na koleksyon ng mga magagandang bags at accessories.
Bukod sa malaking bahay at magagandang dekorasyon, meron ding mga ari-arian ng pamilya na mas personal at nagpapakita ng kanilang lifestyle. Sinabi ni Ria na may mga 15 piraso siya ng bags, ngunit hindi lahat mamahaling brand. 4 o 5 mamahaling bags lang daw ang meron siya, at ang iba ay simpleng gamit lamang. Para sa kanya, hindi mahalaga ang dami ng mamahaling bagay, kundi sa kung paano niya ito pinapahalagahan at ginagamit. Samantala, ipinakita naman ni Arjo ang kanyang mga sasakyan sa isang car raid vlog na ginawa ni Erich Gonzales. Isa sa mga ito ay isang black Mercedes-Benz A-Class hatchback A200 na nagkakahalaga ng higit 3 milyong piso. Pinapa-customize pa niya ang mga upuan para mas maging komportable sa pagmamaneho, lalo na kapag may personal na oras siya. Mayroon din siyang LC300 2023 Land Cruiser na regalo naman ng kanyang misis na si Maine Mendoza sa araw ng kanilang kasal at nagkakahalaga ito ng halos 5 milyong piso. Bukod sa sarili nilang gamit, kilala rin si Arjo sa pagiging aktibo sa community. Noong Hulyo 2021, nakapag-donate siya ng mahigit 13 Mitsubishi L300 FBCRO sa ilang barangay sa Quezon City. Ang mga sasakyang ito ay ginagamit ng mga barangay para maging mas maayos ang serbisyo sa mga residente. Noong Marso 2023, nahanap ang pangalan niya sa balita nang magpahiram siya ng 39,300 upang makatulong sa mga commuters dahil sa nangyaring transport strike. Bagaman may ilang pumuna, nilinaw ng opisina ni Arjo na matagal na niyang na-donate ang mga sasakyang ito sa lungsod at hindi niya ito ginamit para lang sa personal na kapakinabangan. Bukod sa mga ari-arian at sasakyan, mahilig rin silang mag-travel bilang isang pamilya. Nakapunta na sila sa iba't ibang bansa sa Asia, Europe at America. Ang kanilang experiences sa ibang lugar ay bahagi rin ng kanilang pamumuhay at paglaan ng oras sa pamilya. Sa larangan naman ng negosyo, pinamamahalaan nila Sylvia, kasama ang mga anak na sina Ria, Jella at Chavi, ang Nathan Studios na itinatag noong 2021. Gumagawa ito ng mga pelikula, serye at mga events tulad ng Cattleya Killer, Mrs. Piggy Becoming ISIS 35th Anniversary Concert, Hey Joe at Topak. Nakipag-partner na rin sila sa isang film company sa Singapore at nakabili ng ilang pelikula sa pamamagitan ng invitation sa Cannes na nagpapakita na hindi lang sa material na bagay nakatuon ang pamilya kundi pati sa negosyo at creative projects.
Ngunit sa kabila ng yaman at tagumpay, hindi rin naiwasan ang kontrobersya. Nabanggit ang pangalan ni Arjo noong ikatlong hearing ng Senado tungkol sa maanomalyang flood control project noong Setyembre 8, 2025. Kasama rin ang ama niya na si Art Ati sa mga nadawit. Mariing itinanggi ni Arjo ang lahat ng paratang na nagsasabing hindi siya nakinabang sa sinumang kontratista at hindi niya ginagamit ang kanyang posisyon para lang sa pansariling kapakanan. Ayon sa kanya, ang litrato sa internet na kasama niya ang mag-asawang Discaya ay una at huli nilang pagkikita at hindi na niya muling nakita ang dalawa pagkatapos noon. Ang kwento ng pamilya nina Sylvia at Arjo ay malinaw na puno ng material na yaman, tagumpay sa career at dedication sa pamilya, ngunit may kasamang mga hamon at kontrobersya na kailangang harapin. Sa dami ng ari-arian at tagumpay nila, paano nga ba natin malalaman kung tunay na patas at tama ang paggamit nila ng kapangyarihan at pera? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.